Good day mga kakutis, at meron na naman po tayong package ngayon. Ito po ay galing sa auction. Mga napanalunan ko po doon. Ayan. Ayan. Pero syempre, bago natin buksan, konting patalastas lang po muna. At ngayon, ito pong package na to ay napanalunan ko po sa isang auction ng isang legit seller. Ayan. Samahan niyo po ako, unbox po natin ngayon kung ano yung mga laman. Unang-una po, 5 pesos, red cereal. Ayan. May presyo pa po sa taas. Ayan. 100. 20 pesos, Japanese Imperial Money
Sorry, sorry.
or Mickey Mouse Money. 10 pesos. Ayan. And 50 centavos, Japanese Imperial Mickey Mouse Money. At may isa pa po. Ayan. Dalawa. 1 centavo and 5 centavo Mickey Mouse Money. Next po sa mga barya naman. Yan. Ito, luma na po ito. Hindi lang nga ipadala noon. Yan. Pero bubuksan pa rin natin. Yan. Ayan. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo isa-isa yung mga barya na akin pong napanalunan.
Okay? Sana po natuwa po kayo. Nakapag-share po ako ng konting karagdagan sa aking mga koleksyon. Please follow, like, and share lang po ang aking mga videos. Marami pong salamat. Mag-iingat po tayong lahat.